Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Marahil ang pangalan na Shasu ay hindi pa pamilyar sa iyo, ngunit ang kwento ng mga taong ito ay isang bagay na nararapat na kilalanin ng marami ngayon. Isipin kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang grupo bago ang pagkakabuo ng Israel na sumasamba na sa makapangyarihang Diyos kahit noon pa man. Tunay na si Abraham ay ang Shasu ay isang sinaunang at mahiwagang Semitic na mga tao na iginagalang. Sa video na ito ay tutuklasin natin ang mga misteryo na nakapaligid sa halos nakalimutang sibilisasyong ito, mga paghahayag na maaaring baguhin ang ating pang-unawa sa pinagmulan ng pagsamba kay Yahweh. Huwag kalimutang mag-like, magkomento at mag-subscribe sa ang channel upang sundan ang lahat ng mga detalye ng kamanghamanghang pagtuklas ng mga misteryo ng pagsamba kay Yahweh. Sa harap ng Israel noong una, ang paniwala ng isang bayan bago ang Israel na sumasamba na sa makapangyarihang Diyos ay maaaring mukhang nakakaintriga kahit na mahirap. Kung tutuusin, karaniwan ng iugnay ang pagsamba sa Diyos ni Abraham ng eksklusibo sa kasaysayan ng Israel. Gayunpaman, ang Biblia mismo ay nagbibigay sa atin ng mga pahiwatig na may mga Semitikong grupo na matagal na bago ang paglitaw ng Israel ay iginagalang na ang kataas-taasang mga Diyos na ito sa katotohanan na marami sa mga biblikal na tanawin na ito ay may kaugnayan sa biblikal na salaysay. Mayroong isang figura na ang kahalagahan ay hindi maikakaila bagaman madalas na napapansin si Jethro na kilala rin bilang Reuel. Ang kahangahangang karakter na saserdote ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa Lumang Tipan, lalo na sa paglalakbay ni Moses. Ang kanyang presensya kahit na maingat ay may malalim na epekto lalo na sa partikular sa aklat ng Exodo. Ang kwento ni Jethro ay naghahayag ng isang dimensyon na madalas na pananaw sa pagsamba sa Diyos ng Israel sa isang panahon bago ang pagsasama-sama ng bansang Israel pagkatapos tumakas sa Ehipto. Si Moises ay nagtungo sa lupain ng Midian kung saan nakatagpo siya ng kanlungan kasama ang isang Semitic na saserdote na inapo ni kapuwa ang mga Kenite at mga Midianita. Ang taong ito na nakatuon sa Diyos ni Abraham ay tinanggap si Moises sa kanyang tahanan at gumaganap ng isang mahalagang papel sa kanyang buhay na kilala bilang Jethro. Nag-aalok lamang ng tirahan ngunit naging tagapagturo din kay Moises sa loob ng kwarenta taon na ginugol niya sa Midian. Sa panahong ito na pinalalim ni Moises ang kanyang kaalaman sa mga kwento at gawain ng mga tradisyon ng Semitic na mga tao at pamana kung saan siya mismo kabilang bilang karagdagan sa pagsipsip ng mga turo na may kaugnayan sa Diyos ni Abraham. Si Moises ay nakipag-ugnayan sa mga kaugalian ng ibang mga taong Semitiko na nagpapalawak ng kanyang espiritual at kultural na pag-unawa. Sa kanyang kasal kay Zipporah, isa sa mga anak na babae ni Jethro, ay lalong nagpapatibay sa buklod na ito na nag-uugnay sa kanya ng malapit sa kanyang ninuno. Ang figura ni Jethro ay nakatayo bilang isang testamento na bago pa man ang pagsasama-sama ng mga tao ng Israel ay may iba pang mga komunidad ng Semitiko na sumasamba sa Diyos ni Abraham.
Sa unang bahagi ng pagpapakita ng pagkakaiba-iba ng pananampalatayang ito, ang misteryosong mga tao ng Shasu, isa sa mga Semitic na grupo na tulad ng mga Canaanites at Midianite, ay sumamba na sa Diyos ni Abraham bago ang pagsasama-sama ng Israel bilang isang bansa. Ang Shasu sa ang sinaunang Egyptian ay mga nomadic na pastol ng wikang Semitic na naninirahan sa Southern Levant. Ang kanilang presensya ay naitala mula sa huling bahagi ng Bronze Age hanggang sa maagang Iron Age na tumutugma sa ikatlong intermediate na panahon ng Egypt na naninirahan sa mga tolda at inorganisa sa mga angkan na pinamumunuan ng mga pinuno ng tribo. Ang mga taong ito ay naglakbay sa mga rehiyon mula sa Jezreel Valley hanggang sa Ashalon na dumadaan sa Shah Jordan, Sinai at umabot sa mga makasaysayang Egyptian laban sa mga sinaunang Egyptian ay madalas na nakikita bilang mga bandido at pagala-gala na nagpapatibay ng isang negatibong imahe. Gayunpaman, sa kabila ng pananaw ng Egypt, ang Shasu ay isang buhay na halimbawa ng pagkakaiba-iba ng kultura at relihiyon ng mga taong Semitiko na pinapanatili ang kanilang nomadic na pagkakakilanlan habang pinapanatili ang isang primitive na pagsamba sa Diyos ni Abraham na umaalingawngaw sa mga panahon bago pa ang pagbuo ng Israel. Ang pinagmulan ng olohiya ng pangalang Shasu ay naniniwala na ang ang kanilang pinagmulan sa Egyptian term na Saswa na orihinal, na nangangahulugang yaong mga gumagalaw sa paglalakad. Ang ibang mga iskolar tulad ni Levi, Adams at Muniz ay nagmumungkahi ng mga posibleng koneksyon sa salitang Ehipsyo na humahabol na nangangahulugang gumala o kasama ang Semitic na triliteral na ugat na sasas na matatagpuan sa Hebreo na nangangahulugang pandarambong o magnakaw. Dahil dito ang terminong Shasu ay ginamit ng mga Ehipsyo upang italaga ang ilang mga grupo at mga subgroup na posibleng ang pinagmulan ng mga taong Shasu ay madalas ding pinagdebatehan ng mga taong Shasu na iniuugnay sa mga makasaysayang record ng Trans Jordan ay nagpapahiwatig ng kanilang presensya sa iba't ibang rehiyon tulad ng Canaan, Syria, Egypt, Sinai at Saudi Arabia. Ang unang kilalang pagbanggit ng Shasu ay itinayo noong ika sixteen na siglo B C E sa isang listahang nagpapakilala sa mga tao na matatagpuan sa Transjordan. Ang mayaman at masalimuot na kasaysayang ito, itinatampok ang Shasu bilang isang pangunahing grupo para sa pag-unawa sa kultural at makasaysayang dinamika ng Timog Levant sa antik na nagpapakita kung paano nakikipag-ugnayan ang iba't ibang mga komunidad at nakita ng mga kontemporaryong sibilisasyon tulad ng Ehipto. Ang kanilang mga nomadic na aktibidad na madalas na nauugnay sa mga pag-atake at pagnanakaw ay nagpapakita din ng mga aspeto ng kaligtasan sa buhay at pagsasaayos na tinukoy ang kanilang pagkakakilanlan sa paglipas ng mga dantaon. Ang koneksyon sa pagitan ng lupain ng Shasu at Seir ay partikular na Makabuluhang dahil ito, ang pagbanggit ng mga lugar tulad ng Petra ay nagpapahiwatig ng malawak na paglilipat ng mga Shasu na naglalaro ng isang mahalagang papel sa pag-unlad ng mga tao sa mga lugar na ito. Ang aktibong papel hindi lamang bilang mga nomads, kundi pati na rin bilang isang dynamic na elemento sa geopolitika ng Timog, Levant at mga nakapalibot na lugar noong ika thirteen siglo B C E. Mga inskripsyon sa mga haligi na kinomisyon ni Seti ang Parnes o Rameses Tekela sa Amara, Nubia ay binanggit ang anim na magkakaibang grupo ng Shasu, ang mga S R R, R B N, S M T, Y B R, Yoav at P S F. Ang mga talang ito ay nagpapakita ng geographical na lawak at kultural na pagkakaiba-iba ng Shasu na kinikilala bilang mga makabuluhang kalaban ng Ehipto sa iba't ibang mga estratehikong rehiyon. Ang pagkakaroon ng mga grupong ito sa iba't ibang ang mga lugar ay binibigyang diin, hindi lamang ang kanilang kaugnayan sa pampulitika at militar na tanawin ng sinaunang malapit na silangan, kundi pati na rin ang kanilang kakayahang umangkop at lumipat sa mga sanggunian. Ang pagbanggit ng grupo ng Shasu ng W H W ay nakatayo bilang ito, nagmumungkahi ng isang posibleng koneksyon sa pagsamba kay Yahweh. Ang koneksyon na ito ay partikular na nakakaintriga na nagbabangon ng mga hypothesis tungkol sa mga relihiyosong pinagmulan at mga impluwensya ng Shasu at ang kanilang potensyal na papel sa pagpapalaganap o pagpapanatili ng mga monotheistic na gawain. Ang ugnayan na ito sa pagitan ng Shasu at Tiru ay nagbubukas ng mga bagong pananaw para sa pag-aaral ng mga pakikipag-ugnayan sa kultura at relihiyon sa rehiyon na nagpapahiwatig na ang mga Shasu ay hindi lamang militar na mga kalaban ng Ehipto, kundi pati na rin ang mga tagapagdala ng espiritual na mga tradisyon na maaaring nakaimpluwensya sa kasunod na kasaysayan ng relihiyon ng Levant. Ang mga Shasu pinagtibay ang kanilang kontrol sa mabundok na mga rehiyon ng Canaan sa modernong araw, ang kanlurang Jordan at ang mga lupain ng Trans Jordan ay nagpapalakas ng kanilang impluwensya hanggang sa punto na nasira ang mga landas ng kalakalan na nag-uugnay sa Hilagang Ehipto sa loob ng isang malaking panahon. Ang lumalagong banta na ito ay nagudyok kay Ramses the Second at ang kanyang anak na lalaki na si Manepta upang mag-organisa ng malubhang mga kampanya sa militar upang mapigilan ang Shasu pagkatapos ng pag-atras ng mga Ehipsyo. Yung mga bayan ng Canaan ay naiwan hindi protektado, nagiging madaling target para sa parehong Shasu at ang kinatatakutan, Abiro itinuturing na nakakatakot na mga kaaway mga talaan. Mula sa ika eighteen dinastiya ng Ehipto dokumento ang pagpapalawak ng impluwensya ng Shasu sa Canaan. Pinatunayan ng malaking bilang ng mga bilanggo na nahuli sa panahon ng Amenhotep Ikalawa. Halos kalahati ng mga nakalista na bihag ay mula sa Kor o Karu. Kalaunan ng Shasu ay nanakilala bilang isa sa mga pangunahing kalaban ng Ehipto kasama ang mga kapangyarihan tulad Babylon at Tanu. Libya sa paghahari ni Amenhotep the Third. Ang Shasu ay nauugnay na may isang rehiyon na malapit sa biblikal na lungsod ng Dotan, isang lugar na kadalasang ginagamit ng mga Bedouin upang pakainin at patubigan ang kanilang mga bakahan na kawili-wili. Ang biblikal na salaysay ni Joseph sa tekstong Hebreo ay binanggit din ang mga nomad na dinala ang kanilang mga hayop sa isang bukal malapit sa Dothan na nagmumungkahi ng posibleng makasaysayan o kultural na koneksyon sa pagitan ng mga ito. Ang mga tradisyon sa panahon ng kampanyang militar na pinamumunuan ni Pharaoh Seti, malawak kilala dahil sa Victory Steles, na natuklasan sa Tel Megiddo at Beit She'an. Sinakop ng Shasu ang isang mataba at bulubunduking lugar sa pagitan ng Seli, Pumparkanan marahil malapit sa Gaza. Ang mga representasyon ng kampanyang ito ay naglalarawan sa Shasu bilang isang magulo at mga mapanghimagsik na ang mga pinuno ng tribo ay nagtipon sa mga burol ng Kor Okaru upang mag-organisa ng mga pag-aalsa. Sila ay inilarawan bilang palaban sa kanilang mga kapitbahay at walang galang sa mga batas na ipinataw ng palasyo ng Ehipto. Sa parehong konteksto, Seti ng Rino ay nahaharap din sa Abiru sa paligid ng Megiddo, na nagbibigay diin sa patuloy na mga salungatan at kawalang tatag na katangian ng rehiyon na ito. Magulong panahon na minarkahan ng mga aksyon ng mga sinaunang kapangyarihan na nag-aalok ng isang mayamang relihiyon at sa sinaunang kulturang silangan na sumasalamin sa isang senaryo ng patuloy na pagbabago at mga tunggalian. Ang pagbanggit ng ang Shasu ng Y H W ay nagpapakita ng isang nakakaintriga at hindi inaasahang detalye. Ang pangalan ng biblikal na Diyos na Yahweh ay direktang nauugnay sa partikular na grupong ito ng Shasu na pinarangalan na ang kataas-taasang Diyos bago pa man ang pagbangon ng mga tao ng Israel ay nararapat na tandaan na bilang karagdagan sa mga figura tulad ni Jethro, iba pang Semitic ang mga tao ay naglingkod din sa Diyos bago pa ang panahon ni Moses. Ang isang kilalang halimbawa ay ang trabaho na isang pangunahing karakter sa ang aklat ni Job na kadalasang kinikilala bilang isang Edomita na inapo ni Abraham at pantay na tapat sa Diyos. Sa kaso ng Shasu ng Y H W, dalawang tekstong Ehipsyo, ang isa ay mula sa paghahari ni Amenhotep the third ika-fourteen na siglo B C E at ang isa naman mula sa panahon ng Ramses the Second B C E ay binanggit ang lupain ng ika-three na siglo ng Ramses the Second. Dahil ang pagsasalin ng mga hieroglyphic na ito ay kapansin-pansing tumutugma sa Hebrew tetragram na Y W O Yahweh, ito ang pagtuklas ay partikular na makabuluhan dahil nauuna ito ng higit sa five hundred taon. Ang pinakalumang kilalang pagbanggit sa banal na pangalan na nakatala sa Masha, Stele K. Vander ay nangangatwiran na noong ika fourteen na siglo B C E bago pa ang pagsamba kay Yahweh ay isinama sa mga grupo ng Israel tulad ng mga Midianita at Kenite na sumamba na kay Yahweh bilang kanilang Diyos.
Ang konklusyong ito ay nagbibigay ng makabagong pananaw sa mga pinagmulan at paglaganap ng pagsamba kay Yahweh na nagmumungkahi na ito ay naroroon sa mga relihiyosong tradisyon bago ang pagkakabuo ng mga tao ng Israel. Sa kontekstong ito, ang Shasu ng Y H W ay lumilitaw na nagkaroon ng mahalagang papel sa isang salaysay na hindi pa rin alam. Ang mga tao ay isang kamangha-manghang ideya, lalo na kapag isinasaalang-alang ang mga figura, tulad ng trabaho na madalas na inilarawan bilang Edomita at Jethro, isang Midianite na parehong kinikilala sa kanilang pananampalataya sa kataas-taasang Diyos. Bagaman at ang mga Midianita ay nagsagawa din ng paganismo at polytheism, ang pagsamba sa Diyos ni Abraham ay napanatili sa gitna nila sa paglipas ng mga henerasyon at naiimpluwensyahan ang pagbuo ng relihiyosong mga tradisyon ng Israel bilang pangunahing impluwensya na si Jethro ay nagmumungkahi ng isang pangunahing impluwensya sa Midian. Maraming tao na sumasamba sa makapangyarihang Diyos, ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng isang malaking bilang ng mga tagasunod ni Yahweh sa gitna ng mga Midianita. Bukod pa rito, ang ilang mga iskolar ay nangangatuwiran na ang mga Israelita ay marang may iisang pinagmulan sa Shasu, kung isa sa alang-alang na ang kanilang mga kapatid ay ang mga Midianita, ay kasama sa pagtatalagang ito para sa ilang Semitiko, mga grupo. Nararapat ding tandaan na mula sa pananaw ng Egypt, ang mga Semites ay malawak na kilala bilang Hos o Hiakaset sa sinaunang wikang Egyptian. Ngayon gusto kong malaman ang iyong opinyon ay narinig mo na ba ang tungkol sa Shasu, nitong sinaunang tao o alyansa ng mga taong Semitic na sumasamba sa makapangyarihang Diyos? Iwanan ang iyong mga komento sa ibaba at ibahagi ang iyong mga saloobin. Naway pagpalain kayong lahat ng Diyos at makita kayo sa lalong madaling panahon.